Good morning mga idol. Si Tabak Farmer po ito. Ayan. At uh, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Yan ang aking mga pananim. Namumunga na yung mga papaya. At dito naman ay papakita ko sa inyo mga idol ang aking mga tanim. Oh, yan oh. Malaki na yung marang na yan. Ayan. Hmm, ganda. Oh, mga papaya. Yun. Punong-puno ng tanim oh. Sili. Patola. Kunti lang nabuhay sa punla kong kamatis. Ayun, buhay na yung mga sitaw. Hanggang doon sa dulo. Yan. Yan yung ating rest house, mga idol. Yan oh, buhay na sila. Oh. Hanggang dito na lang ating vlog. Pakishare naman. And subscribe mga idol. Yan. Kalupit, kaganda ng ampalaya na to. Oh. Bye-bye, Tabak Farmer.